Hi guys! Good morning! At sobrang tagal ko na nga walang upload ng vlog at sobrang busy talaga ako. And for today's video nga po ay samahan nyo kaming pumunta dun sa Sanchong Tambakan, no, Sanchong Flea Market or Sanchong Tulay, kayo na po bahala. Sumakay nga lang po pala kami ng MRT kasi yung station dito sa bahay namin ay A3. So pupunta kami ng A2 Sanchong. So isang stop lang, nasa Sanchong na kami. Day off nga pala ngayon ni Jay kaya may family day kami ngayong pamilya. At sobrang saya din talaga ni baby kapag lumalabas kami ng ganito. Yung simpleng labas lang, punta lang sa park or magbabanding kami. Kaya nga pala kami pupunta dun sa may Sanchong Flea Market kasi nga po bibili kami ng isa pang isda. Parang nalulungkot na kasi yung alaga naming isda na fighting fish. Yung betta fish namin na si Tanggol, pinangalanan naming Tanggol. Sobrang saglit nga lang po ng biyaya. Ayan, nasa Sanchong A2 na kami. Tuesday hanggang Sunday nga po ay bukas, pero kapag Monday po ay sarado dito, walang mga tinda. Tuesday nga po pala kami nagpunta dito at ang daming nagtitinda ng mga cellphone at iPad. Tapos ayun, marami din prutas, pero yung ibang stall ay wala. More on Saturday and Sunday nga po talaga ay ang daming nagtitinda dito. Tignan nyo naman, ang linis yung ibang part dito. Konti lang yung mga nagtitindang ukay-ukay. After nga po makapag-ikot-ikot ay kumain kami netong buto-buto, tapos bumili kami ng rice na may giniling. After nga pong kumain ay naghahanap na kami kung saan kami makakabili ng isda na makakasama ni Tanggol. Kaso nga wala pala nagtitinda ngayon. Kaya ayan si baby, ina-enjoy na lang. May tugtog yung speaker tapos pumunta siya bigla dun at nagsasayaw. Kaya natutuwa yung mga tao sa kanya. Napakakulit talaga nitong 2 years old and 6 months baby ko. Binivideo nga siya ng ibang Taiwanese dyan at natutuwa sa kanya. After nga po doon kumain sa flea market at mag-enjoy si baby kakasayaw, ay dumiretso kami dito sa may mga pa-flower nila. Dito naman po yan sa may New Taipei Metropolitan Park. Tapos ayan nga, may nakita si baby na mga photographer, kaya ayan, nagpi-picture-picture sila. Tapos si baby biglang pumunta doon at nagpo-pose-pose talaga. Eh may pinipicturean silang model-model nilang kasama. Tapos si baby biglang pumunta at ayan oh, pose, pose, pose. Kaya tuwang-tuwa talaga sila kay baby. Hinabol pa nga nila kami kasi gusto pa nila ulit kaming picturean. Pinicturean nga nila kaming buong pamilya. Tapos si baby, ang dami nilang shots. Pero hanggang ngayon, di pa nila napapasa sa line namin. Hinihintay ko nga eh. <laughs> Kanina nga, bago kami umalis dun sa may kainan, ay biglang may humabol sa amin na tendera. Tapos bigla naggusto lang magbabay kay baby. Tapos binigyan ng mga biskwit si baby. Siyempre, ako yung tagakain ng mga biskwit niya, kaya tumataba ako. Si baby kasi ay talagang mahilig yung mag-hi sa mga nakakasalubong niya. At sobrang ganda talaga dito sa New Taipei Metropolitan Park. Minsan kasi walang mga flowers dyan. May time lang talaga na maraming flowers. Tapos kapag gabi dito ay sobrang ganda dito ng mga pailaw nila. Minsan nga pupunta kami ni Jay dito para makapag-vlog ng gabi. Sobrang busy lang talaga namin ng mga nakaraang linggo kaya wala talaga akong mga video at vlog. Pagpunta nga lang namin dito ay sobrang init. Mabuti may dala akong payong at naka-UV jacket ako kaya hindi masyadong masakit. Sakto nakapag-sunscreen kami ni Baby at ni Jay. Sobrang relaxing talaga dito mamasyal kaya kapag stress ka, naku, maglakad-lakad ka lang dito ay naku, mag-enjoy ka. Tapos ang dami mong maiisip, marirealize sa buhay na Sobrang swerte mo pa rin talaga sa buhay kasi nakakapunta ka dito, nararanasan mo yung mga gantong bagay. Kaya kahit anong stress na nararanasan natin, lagi nating isipin yung mga blessings na dumadating sa atin at laging may dahilan kung bakit binibigay sa atin lahat ng mga pagsubok. Saglit nga lang po pala kami dun sa mga bulaklak at saka sa mga design-design dun sa baba kasi sobrang init na talaga. Tapos umakyat na kami dito sa may MRT. Dito nga po pala nabibili yung padlock na may puso-puso. 100 NT nga po pala. Tapos isabit nyo dyan, yung parang sa Korea-Korea. Sa tindi na nga ng sikat ng araw, hindi na kami nakababa dun sa mga slide-slides kasi nga sobrang masakit na sa ano, balat. Kaya sabi ko kay Jai, umuwi na kami. 11:30 na kasi to nung pauwi kami. At si Jadeline talaga ay nasasanay na siyang siya yung magbabayad kapag pumupunta kami sa mga MRT. Gusto niya yung nagtatap talaga siya. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!
Peace, bye.